Sa gitna ng laban ng ating bida ay ginamit niya ang kanyang skill na Wild Outburst na siyang nagpapataas ng kanyang threat level. Napaatras naman ang Apprentice Knight na si Sylvania sa ginawang ito ni Bjorn. Gayunpaman, ang skill na Wild Outburst ay hindi gaanong epektibo sa mga tao o mga nilalang na may mataas na pag-iisip. Nakadepende kasi sa tao kung paano sila maaapektuhan nito. Kung sila ay nakakaramdam na ng takot bago tamaan ng skill na ito ay siguradong gagana ito. Halimbawa na lang si Leor na likas ng matatakutin. Sa oras na tamaan siya ng Wild Outburst ay siguradong makakaramdam ito ng panic attack. Iba naman ang mangyayari kung matapang ang taong tinamaan nito gaya na lang ni Misha na isang fighter. Kung tatamaan ang kagaya niyang matapang ay mas lalo pang magbibigay lakas ang skill na ito ng dagdag na fighting spirit. Ito ang pinagkaiba ng epekto ng skill na ito sa magtao at ibang lahi ng adventurers kumpara sa mga halimaw na puwersahang napapasugod sa iyo. Ginamit ni Bjorn ang skill na ito para malaman kung eepekto ba ito kay Sylvania. Nangyari naman ang inaasahan niya. Alam niyang isang elite na knight ang taong ito kaya't hindi ito tinablan ng kanyang skill at lalo pang napasugod sa kanya. Naghanda na si Bjorn na salagin ang atake nito ngunit bigla niyang naalala na wala pala siyang dalang kalasag. Alam niyang ang kawalan nito ay magpapahirap sa kanya pero wala na siyang gaanong pakialam dito. Gamit ang kanyang braso ay sinalag niya ang atake ng kalaban niya. Laking gulat ni Sylvania na hindi niya nagawang putulin ang braso ni Bjorn gayong napakatalas ng espada niya. Ginawa ito ng ating bida para ipamukha kay Sylvania ang pagiging mahina niya. Gamit lang ang kanyang braso ay winasiwas na niya palayo ang sandata ni Sylvania. At ang dugo mula sa kanyang sugat ay pinatalsik niya sa pagmumuka nito. Gamit ang kanyang acidic blood ay kamuntikan na niyang mabulag ang kalaban niya. Hindi naman makapaniwala si Sylvania sa mga nangyayari kaya't habang pinupunasan ang kanyang mukha ay pinagbibintangan niyang nandadaya ang ating bida. Hindi naman makapaniwala si Bjorn dahil nagawa pa nitong magparatang gayong nakatayo lamang siya kanina pa. Kaya naman niloloko niya ito na may sakit sa utak dahil sa kanyang mga pinagsasabi. Kaya naman agad niya itong sinakal at binitawan niya rin ang kanyang sandata dahil mukha namang hindi kailangan ng operasyon ng pasyente niyang ito. Mukhang kaunting alog lang sa utak ay sisipat na rito. Tinanong naman niya ito kung naaalala pa ba niya ang pangako ng ating bida na gagamutin niya ang sakit nito sa ulo pag nagpang-abot sila. Sinabi niya dito na bukod sa pag-alog sa utak ay may mas mabisang paraan para mapagaling ang ulo ng isang tao. At ito ay ang pagtanggal dito. Hindi na nagawa pang magsalita ni Sylvania sa pagsakal sa kanya ni Bjorn. Naghanda naman na ang ating bida sa mahaba-habang gamutan na gagawin niya.
Ito ang kadalasang iisipin ng isang normal na barbarian sa tingin ni Bjorn kaya't ganito ang inaakto niya. Pero kung mali man ang kanyang hula ay wala na siyang pakialam dito. Pagkatapos gamutin ni Bjorn si Sylvania ay dinala na ito sa totoong pagamutan. Sa paligid lang ng arena ay nakaabang ang mga healer para gamutin ang mga sugatang kasali sa madugong patimpalak na ito. Casual lang na tinanong ni Bjorn kung pumanaw ba yung nakalaban niya. Nagagalit naman ang isang priestess na sumasamba kay Litlas dahil napasobra ang ginawang panggugulpi ni Bjorn sa kalaban niya. Hindi pa ito patay pero kamuntikan na ito kung hindi nila naagapan. Hindi naman akalain ng ating bida na ganito kaina ang nakalaban niya. Pinaliwanag niya sa priestess na isa itong knight kaya't hindi niya inaasahan na mapapatumba niya ito. Gamit lang ang kanyang kamao. Ne hindi niya nga ginamit ang kanyang sandatang palakol pero na-knockout niya pa rin ito. Hindi naman makapaniwala na ganito lang ito ipaliwanag ni Bjorn. Malayo sa pag-knockout ang insidenteng ito dahil halos lumuwa na ang utak ng kanyang kalaban sa ginawa niya. Kinontra naman ni Bjorn ang sinabi ng priestess dahil buhay pa naman ito kaya't matatawag mo pa rin itong knockout. Natulala na lang ang priestess sa mga pinagsasabi ni Bjorn. Pakiramdam niya katumbas ng tatlong barbarian ang kahangalan ng kausap niya. Habang nagtatalo ang dalawa ay nagkamalay na si Sylvania. Sa kanyang pagmulat ay agad niyang inalam kung nasaang lugar na ba siya. Bigla naman siyang umupo kaya't agad sumakit ang ulo niya. Ay nalalayan siya kaagad ng priestess at sinabihang magdahan-dahan. Ang huling alaala ni Sylvania ay papunta siya sa arena para makipaglaban. Sinabihan naman siya ng priestess na mukhang nawala ang ilang memorya nito dahil sa kanyang natamong injury sa laban niya. Pinagaan naman niya ang loob nito at sinabing babalik din unti-unti ang memorya niya dahil napagaling na siya nito. Nang malaman ito ni Sylvania ay agad siyang nagpasalamat sa priestess. Bigla naman niyang napansin na naroon din pala si Bjorn sa tabi niya. Tinanong siya nito kung talaga bang wala siyang naaalala na siya namang kinagulat niya dahil sa nakakaintimidang presensya nito. Tingin naman ni Bjorn ay hindi nagsisinungaling si Sylvania at mukhang wala talaga itong naaalala. Kaya naman sinabihan niya ito na agad siyang aalis kung gagawin nito ang pinapagawa niya. Pilit naman siyang inaawat at sinisenyasan ng priestess dahil alam niyang hindi makakabuti sa trauma ng kanyang pasyente ang mismong nagbigay ng trauma dito. Simple lamang ang nais ipagawa ni Bjorn. Ang gusto niya lang ay ulitin nito ang sinabi niyang pang-asar sa kanya kanina. Agad namang sumunod si Sylvania dahil gusto na niyang umalis si Bjorn para siya ay makabalik na sa pagpapahinga. Habang kanyang ino ulit ang mga sinabi niya pang-asar ay bilang bumalik ang mga nawalang alaala niya. Mukhang epektibo talaga na malaman mo ang pinanggalingan ng iyong sakit para malunasan mo ito kaagad. Kasabay naman ng kanyang mga memorya ay bumaha din ang nararamdamang takot ni Sylvania kay Bjorn. Natutuwa naman si Bjorn sa unti-unting paggaling ng pasyente kaya naman nais niyang ipaulit ang mga sinabi nito.
Pilit namang nagmakaawa at humingi ng tawad si Sylvania sa kanyang maling nagawa sa ating bida. Habang umaamin sa kanyang kamalian ay gulat na gulat naman ang priestess sa mga nangyayari. Tingin naman ni Bjorn ay naayos na niya ang problema ng pasyenteng ito. Nagpaalam na sa kanila ang ating bida bago pa siya palayasin ng aligagang priestess na di malaman kung ano ang uunahin niya. Sa sobrang takot naman ni Sylvania ay mas pinili na lang niyang magtago sa ilalim ng kama. Satisfied naman ang ating bida dahil nakapagpagaling siya ng may sakit na kahit ang priestess ay hindi ito kinaya. Paglabas niya sa tent ng pagamutan ay agad niyang nakasalubong ang baron na kanina pa naghahanap sa kanya. Tinanong siya nito kung saan siya nanggaling dahil kanina pa niya ito hinahanap. Sinabi naman ni Bjorn na pumunta lamang siya rito dahil nais niyang alamin ang kalagayan ng nakalaban niya. Nagtataka naman ang baron sa pinapakitang pag-aalala ng barbarian gayong parang gusto na niya itong tapusin kanina sa laban nila. Sa loob-loob naman ni Bjorn ay dapat magpasalamat si Sylvania at hindi sila sa labyrinth nagkaharap dahil kung doon ay siguradong pinaglalamayan na siya. Hindi naman niya sukat akalain na ganoon kaina ang nakalaban niyang Knight Apprentice. Inakala niya na makunat ito dahil mabagal itong kumilos. Tawang-tawa ang Baron sa sinabi ni Bjorn at sinabi niyang wag na itong masyadong isipin ng barbarian dahil hindi siya ang dapat sisihin kung hindi nagpro-practice ng maayos ang mga nakakalaban niya. Hindi naman maalis ni Bjorn ang kanyang pag-aalinlangan dahil kahit mahihinang mga nilalang ang mga ito ay malakas pa rin ang mga kapit nila dahil nagmula sila sa bahay ng mga mayayamang nobles. Sinabihan naman siya ng Baron na wala siyang dapat ipag-alala dahil ginagawa nila ang patimpalak na ito para magsaya at wala silang pake kung may mapahamak man dito. Bukod pa doon ay panyanatag din niya ang suliranin ni Bjorn at sinabing handa niya itong suluhin kung malalagay siya sa alanganin. Kaya naman wala siyang dapat na ibang isipin kundi ang manalo. Dahil wala mas mahalaga sa count na bagay kundi ang makakita ng mga malalakas na mandirigma, tuwang-tuwa naman ang bida natin sa kalayaang natatamasa niya mula sa mga kontrabida. Pinapahiwatig lang nito na walang masamang panig sa mga taong nandirito dahil ang bawat isa ay nagsisikap lamang para manatiling buhay. Nangako naman si Bjorn sa Baron na mas marami pa siyang pasasabuging ulo mula ngayon. Dumating na ang oras para sa susunod na laban niya. At ang kasunod niyang makakaharap ay isa na naman sa tatlong nang-asar sa kanya. Maligaya ang ating bida na nakaharap na naman niya ang mga pasyente niyang ito. Ang kanyang kalaban ngayon ay si Quartain na mula sa bahay ng baron na si Serpia. Agad nang humudyat ang referee na simula na ng laban. Naghanda na si Quartain para umatake. Kinukundi na niya ang ginawang karahasan ni Bjorn sa kasamahan niya at sinabing ibabawi niya ito. Sinabihan niya rin si Bjorn na wag itong pakampant dahil hindi siya madaling kalaban di tulad ni Sylvania. Sinabi niya rin na ito ang pinakamahina sa kanila kaya't wag sanag lumaki ang ulo ni Bjorn.
Agad na siyang sumugod sa kanyang katapusan dahil sa loob lamang ng tatlong segundo ay tinapos na siya ng ating bida. Isang malakas na suntok pa ibaba ang pinakawalan nito na parang isang bulalakas na tumama sa isang kubo. Agad na naghiyawan ang mga manunood sa kanilang nasaksihan. Hindi sila magkamaliw sa pagsigaw ng Night Slayer ang bagong bansag nila sa ating bida. Hindi naman makapaniwala si Bjorn na ganito kasaya ang mga tao dito na makakita ng taong sumasabog ang ulo. Kaya naman sa tingin niya ay mas mukha pang barbaro ang mga ito kesa sa kanya. Muli namang nadagdagan ang kanyang fame stats dahil sa nangyaring ito. Dumating pa ang sunod niyang makakalaban pero madali lang ito para sa kanya. Hinagis niya lang ito ng napakataas sa ere na parang isang laruan. Sabay inabang ang kanyang tuhod para sumalo dito. Tinatawag niya ang move na ito na spine fold. Ito ang move na nagpanalo sa kanya sa semifinals. Dineklare na ang kanyang pagkapanalo matapos magyulay ang kanyang kalaban. Hindi naman siya masaya dahil hindi niya nakatapas ang isa sa mga payasong kinaasaran niya. Nais pa naman sana niya itong bigyan ng librang physical therapy. Kaya naman hindi niya ito nakatapat ay sadya itong nagpatalo sa huli niyang laban. Ngayon ay nasa harapan ito ng priestess at nagkukumpisal ng mga kasalanang nagawa niya. Muli naman sa pahingahan ng mga manlalaro ay makikitang masayang masaya ang Baron sa pinapakita ng manlalaro niya. Kabaliktaran naman ang nararamdaman ng kanyang butler na mas lalong nakakaramdam ng takot sa tuwing lumalapit kay Bjorn. Sinabi ng Baron na halos mapatayo siya sa kanyang kinauupuan nang makita ang huling move na ginawa nito. Nais naman niyang malaman kung saan ito natutunan ni Bjorn. Hindi naman na sumagot ang ating bida at sinabing nais na niyang magpahinga para sa susunod niyang laban. Naintindihan naman ito ng Baron kaya't nagpaalam na sila dito. Isa na lang ang kalabang natitira para makuha na ni Bjorn ang numbered item na premyo. Nagulat naman siya nang malamang nagmula ito sa bahay mismo ng Count. Siya si Sir Albatross na nagmula sa Ferdahilt Count Household. Matipuno ang katawan nito at ang sandata niya ay isang great sword. Nagawa na siyang maobserbahan ni Bjorn kanina sa mga laban niya. At napag-alamanan niyang meron itong talong essence. Isa ay mula sa Great Orc Warrior, isa sa Giant Golem at isa pa mula naman sa Cyclops. Agad na silang nagbatian sa isa't isa. Ang combination ng skill at essence nito ay ang isa sa mga magagandang build para sa isang kagaya niya. Kaya ngayon ay alam na niyang nais lang magyabang ng Count kaya't dinadaos niya ang ganitong klaseng laban. Tinanong ni Albatross si Bjorn kung bakit tinanggal nito ang kanyang mga kasuotan. Sinabi naman ni Bjorn na nakakasagabal lang ang mga ito sa pagkilos niya. Naiintindihan naman ni Albatross ang mga nangyayari kaya't natutuwa siya na isang malakas na kalaban ang kanyang makakaharap. Nung una ay natatakot pa siya na baka hindi alam ni Bjorn na nakakasagabal lang ang mga ito pero ngayon ay alam na niyang matino at seryoso itong kalaban. Naglapag na ng hudyat ang referee sa pagsisimula ng kanilang laban.
Agad namang hinamon ni Albatross si Bjorn na sumugod sa kanya. Naiintindihan naman ng ating bida kung ano ang gustong gawin nito. Pero buti na lang ay tinago niya ang secret weapon niya. At magandang pagkakataon ding itong gamitin ngayon habang nakababa pa ang depensa ng kalaban niya. Magkasabi niyang ginamit ang dalawa niyang skill. Pagkatapos ng Gigantification ay sinundan niya ito kaagad ng skill niyang Wild Outburst. Dahil naman lumaki ang kanyang katawan at mas tumaas ang kanyang mga physical stats ay tumaas din ang kanyang threat level ng tatlong ulit. Ang ganitong threat ay hindi basta maiiwasan ng mga tao kahit pa matibay ang loob ng mga ito. Ngayon ang nakikita ni Albatross ay isang malaking halimaw na handa siyang kainin anumang oras. Nanlilisik ang mga mata nito na para bang isang mabangis na hayop. Natulala na lang si Albatross at nagsimulang manginig sa takot. Wala na siyang nagawa pa kundi manigas sa harap ng halimaw na kalaban niya. Dahil dito ay hindi na niya nakayanan ang matinding pressure. Binitawan niya ang kanyang sandata at nagsimula ng tumakbo. Sa sobrang takot ay napahingi pa ito ng tulong sa ibang taong naroon. Nang makita ni Bjorn na mukhang sumuko na ang kalaban niya ay nakahinga na siya ng maluwag at sa wakas ay natapos na ang laban. Kinancel na niya ang kanyang skill. Hinatulan naman na ng referee na talo na si Albatross dahil lumabas na ito ng arena. Bigla namang nahimasmasan ang knight nang mag-cancel na ng skill si Bjorn. Kaya naman dali-dali siyang bumalik sa loob ng arena at nagpaliwanag sa referee. Pero hindi na ito pinayagan at hindi na binawi ang hatol sa kanya. Isang malakas na sigaw naman ang narinig mula sa di kalayuan. Pinapatigil na ni Count si Albatross sa kanyang ginagawa dahil lalo lang nadudungisan ang kanyang pangalan. Makikita sa Count ang panlilisik ng kanyang mga mata, indikasyon na talagang napahiya ito. Iniisip naman ni Bjorn na tila mali ata ang ginamit niyang strategy sa labang ito.